Napakatinding gayuma nitong ituturo ko sa inyo upang manatili ang mahal mo sa inyong piling. Mag-away man kayo ng libo-libong beses, magpupuputak yan na iiwanan na kita, itataboy ka man yan, ay hindi yan magkakatotoo dahil sa'yo at sa'yo yan uuwi. Mag-away kayo ngayon, bukas sa'yo yan babalik. Hindi ka niya kayang iwanan pag nagawa mo ng tama ang ritwal na ito. Ito mga kaswerte ay sinaunang ritwal kaya napakamabisa nito. Ako mismo gumawa nito, kaya alam nyo na, 'di ba? So ang gagawin nyo ito kahit na anong araw, kahit na anong oras, basta ready ang inyong materyales at hindi ito pwedeng gawin ng magka-LDR. Kailangan magkalapit kayo, kasama mo siya sa iisang bubong. Magagawa mo rin naman ito kung halimbawa, wag lang yung nasa abroad yung isa, nandito yung isa, pwede rin kahit hindi kayo magkasama sa isang bubong, basta may pagkakataon na nagkakasalo kayong dalawa sa pagkain. So, ang gagawin niyo mga kaswerte, disclaimer po, hindi ito pwede sa maarte. Kung maarte ka, hindi mo ito magagawa. Pero kung talagang gusto mo na si target mo ay sa'yo lamang mabaliw at hindi ka iiwanan, magtitiis ka, gagawin mo ito. So, ano ba ang ibig kong sabihin mga kaswerte? Yung underwear mo na sinuot mo ng 3 araw, kailangan walang hubad-hubad. Ngayon, sino ba naman ang gusto na magsuot ng underwear na 3 araw na walang hubad-hubad? Di ba wala? Pero kung gusto nyo talaga na si partner nyo manatili sa iyo at magayuma mo ito, hindi ka iiwanan, magiging sunod-sunuran sa iyo, magiging maamo siya sa iyo, ay magtitiis ka. Kaya po, magdi-disclaimer lang ako. So yung may gusto lang gumawa, wala tayong sapilitan. Kaya walang magko-comment ng ganito-ganito. Yung sa may gusto lang. Kung ayaw nyo, skip nyo po ang aking video. So, ayun na po. Yung underwear nyo, 3 araw mong isusuot ng walang palit-palit. Pagkatapos, pag 3 araw na, ang gagawin nyo mga kaswerte, kunin mo na yung underwear mo na sinuot mo ng 3 araw at pakuluan mo ito sa kalderong malinis na malinis, walang apoy, pero mas amoy. Pero mas maganda mga kaswerte, ang gagamitin mong kaldero eh bagong-bago, bagong bili. Para wala talaga siyang amoy. Pero kung wala ka namang kakayahan na bumili ng bago, pwede na po yung kasirola lang nandyan, basta malinis na malinis. Hugasan niyo po ng maigi para walang mahalong lasa doon sa pinagpakuluan. So, Yun po ang gagawin nyo. Yung suot mong underwear, bali ang pwede lang gumawa nito mga kaswerte ay babae. Babae lang po, hindi to pwedeng gawin ng lalaki. So, yung pag sinuot mo yung underwear ng 3 araw, kunin mo ito, pakuluan mo ito sa isang malinis na kaldero, kaserola. Pagkatapos, kaunting tubig lang po, kaunting tubig lang na pwede mo na siyang ipainom sa inyong target. So, pag napakuluan mo na siya sa kaunting tubig, ilagay mo na siya sa maliit na bote. Pwedeng ganito pong bote ang inyong paglagyan. Kasi, tago siya, hindi mo, kahit saan mo ito isuksok, pwede mong maitago. Kaya kaunti lang pong tubig, pag kumulo na yung tubig na may underwear, tanggalin mo na siya sa apoy. Yung pinagkuluan mo, yung parang estimate mo eh, babad na babad na yung underwear mo dun sa tubig, kunin mo na yung tubig, ilagay mo na dito sa garapon. So, pag nailagay nyo na po dito sa garapon, itago nyo na ito. Yung underwear, isampay mo, labhan mo, pwede yon. Basta ang kukunin mo lang mga kaswerte, yung tubig na pinagpakuluan mo, ilagay mo sa isang garapon, tapos itago mo. Ngayon, ano ang gagawin mo dun sa tubig? Yung tubig na pinakuluan mo ng underwear mo, ipapainom mo sa inyong target. Ihahalo mo siya sa juice, maaaring sa kanyang pagkain. Huwag mo lang ilalagay sa tubig, direkta sa tubig kasi baka mahalata kasi siyempre may lasa yon. Kaya pwede sa juice, sa tsaa, kung umiinom mo si partner ng tsaa, pwedeng sa kape. Mas mainam po kung kape. Ipapatak mo o lalagyan mo ng inumin niya ng tubig na pinakuluan mo or pwedeng sa pagkain. Hanggang sa maubos mo yon. Kahit araw-arawin mo pagpapatak, pagpapainom nun, sa kape, sa pagkain, sa tsaa, sa juice, pwede mong ihalo. At paniguradong hindi kanyan iiwanan, mababaliw kanyan mga kaswerte. Ito ay subok na subok na, sinauna pa itong pamamaraan ng panggagayuma. Gawin niyo po ito. Inuulit ko, disclaimer, kung maarte ka, wag mo itong gagawin. Ngunit kung talagang gusto mong manatili si target mo sa inyong piling, gawin mo ito ng tama. Sundan niyo po kung paano ang paggawa ng ritwal na ito. So maraming salamat mga kaswerte. Harinawa po ay masolusyonan natin ano man ang mga pinagdadaanan natin sa ating partner para happy lang tayo, masaya tayong lahat. Maraming salamat, mag-iingat pang lahat.